Nokskie vlog.
Magandang araw mga kapatid. Ito po yung bagong ilalabas ng Rusi ngayong twenty twenty-three na A D V type one hundred seventy-five c c at ito ay gawa nga po ng Longjia Motors. Wala pa tayong official price and specs nitong motor na to, pero ayon sa ating resources, itong nakikita natin ay Longjia two fifty c c at naka-A B S na to at liquid cooled na rin. Pero yung ilalabas ng Rusi na A D V scooter ay one hundred seventy-five c c, naka single overhead cam at air cooled pa rin ito, no? Hindi pa siya liquid cooled. So ginawa ng Rusi ito para mas mababa ang presyo pagdating dito sa Pilipinas. Pero sa design niya, same na same dito sa two hundred fifty c c. Kaya napakaganda na rin, napaka-bulky at fully L E D mga ilaw at keyless na rin. Ayan, makikita natin sa video. At naka-L C D panel gauge na rin itong motor na to. At kagandahan pa, ito ay naka-combi brake system na din. Bali po, pareho sila ng engine ng Rusi R F I one seventy-five. Yan pong nasa picture na yan. Pero kung ako ang tatanungin, mas gugustuhin ko yung naka-liquid cooled na itong motor na to. Dahil wala ka nang hahanapin pa, complete package na. Medyo pricey nga lang po pagka naka-liquid cooled. So kaya ginawa ng Rusi na mas affordable ang kanyang presyo. Kaya makikita natin yung kanyang napakagandang design at forma dito sa mukha. Panigurado aabangan naman ito ng mga Rusi lovers at kakainisan naman ng mga Rusi bashers. <laughs> Sasabihin na naman gaya-gaya. So ayan, makikita naman natin dito sa kanyang mga suspension na maganda. At tinest na rin yan on and off road, kaya okay na okay itong motor na to. Malaki din ang kanyang storage, na kasya ang isang helmet. Fuel capacity ay thirteen liters, kaya wala ka ng problema sa long ride mga kapatid. At kagandahan dito, alam natin yung ganitong style na A D V ay napaka-relax po sa biyahe. Kaya marami talagang mag-aabang dito. Makita natin sa kanyang panel ang complete information na dapat natin makita.
Katulad ng speedometer, odometer, tachometer, fuel gauge, oras, at marami pang iba. At ayan po ang ating quick view dito sa X D V one hundred seventy-five C C F I na rin po mga kapatid na aabangan natin na ilabas ni Rusi ngayong twenty twenty-three. So abang-abang na lang po mga kapatid. Maraming maraming salamat sa panonood and God bless po sa ating lahat.